Hi guys, ngayon welcome naman sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. Guys, kung mapapansin nyo ngayon, nag-graft tayo. Then habang nag-graft tayo is i-explain ko sa inyo yung anim na rason kung bakit namamatay yung mga ginagraft natin na sa bougainvillea. Kung bakit sila na nagpe-fail, kung bakit na hindi nabubuhay yung mga ginagraft natin. I-explain ko lahat sa inyo muna. Ngayon, papakita ko muna yung mga gagamitin natin sa pag-graft. Ito, ito mga to. Yan. Lagari. Mas maganda kung mga mayroon kayong ganito kasi mas madali siyang dalhin kahit saan. Mas mga gunting. Ito guys, para sa mga sanga na mga malalaki. Cutter, marker, panali. Ganun pa rin guys kung ano yung pinakita natin sa inyo dati nung nagturo tayo mag-graft. Grafting tape, tapos blade. Importante yung blade. Kaysa mas ano kasi guys, mas maganda, mas gusto ko yung blade kaysa sa cutter. Pero mayroon kasi ibang gamit yung blade eh. Kaya kailangan din natin to. So ngayon guys, unang rason kung bakit ano, nagawa talaga ako ng listahan ko. <laughs> Kasi nga hindi ko sa kabisado eh, baka makalimutan ko yung iba. Ano lang, habang nag-graft tayo dito, i-explain ko lang yung mga reason kung bakit ano, kung bakit hindi nabubuhay yung mga graft natin. Unang-unang reason kasi niyan guys is yung rootstock. Kung mapapansin nyo guys, itong rootstock natin na ito is ano, kumbaga ito, kung makikita nyo, malinis dito. Kasi guys, ang ano, ang hindi healthy na rootstock is yung mga ganito siya guys. So wait lang, kuha tayo dito ng medyo pangit. I-ano muna natin to. Ano ba? Ito, to, to, to. Pakita ko to. Ito guys, so makikita nyo to, hindi siya ano, yung tawag dito, yung parang natatanggal yung balat niya. Ayan no, may mga sugat-sugat.
May sugat.
Tapos, kung mapapansin nyo, ito yung ano, sakit. Ito, may bulok siya dito guys. Mamaya i-explain ko yan sa inyo, pero doon muna tayo sa mga ano, sa mga healthy na, hindi healthy na puno. Ito, tulad nito, maraming sugat yung puno guys. Ito, ayan oh. Kasi guys, pangit kasi mag-graft sa bougainvillea, lalo na may mga sugat-sugat na ganito. Dito kasi nag-uumpisa mag, ano eh, mabulok. Yung mga ganyan, yung may mga sugat-sugat na yan, yung mga may balat na natatanggal.
Pero hindi maiwasan yan, be.
Oo, pero hindi nga maiwasan. Pero kung hanggat maaari, pumili kayo yung makinis na ano, yung parang ganito oh, mas ito maganda to, makinis oh. Ito guys, oh, ito no. Ganito kakinis yan. Kaysa yung mga ganito na, na nababakbak yung balat.
Pero pwede pa rin yan i-graft.
Oo, pwede pa rin to. Kung ano lang naman kasi guys eh, sa baguhan, kumbaga sa baguhan, mas maganda yung ganito. Kaysa yung ganito na, syempre pag sanay na kayo, okay nyo na gamitin yung mga ganito kasi nga, sanay na kayo eh.
Mm. Mm. Mm, sabi.
Tapos, isa pa pala is, pag magagraft kayo, siguraduhin nyo na, ano na siya, yung may ugat na.
Kasi guys, kung mag-graft kayo sa bougainvillea na puno tapos wala pa siyang ugat, yung, yung hindi pa siya established, kasi yung idudugtong nyo doon is mamamatay lang din, bale wala lang din yung pag-graft nyo.
Hindi pa establish. Pan
Paano, paano nyo ba ma-check kung ano, kung established na yung ano nyo?
Establish na.
Unang-una, may bulaklak na. Then kung mapapansin nyo to kanina dito, makapal na siya. Tinanggal ko lang kasi dito sa baba eh. Mamaya tatatanggal din natin tong mga to. Tapos, kung kaya nyo ano yun sa baba, may mga ugat na lumalabas eh, no? Ito ugat to eh. Ayan. Ayan guys, oh.
Tinanggal mo naman ah.
Ayan oh.
Yan, dami sa kabila pa.
Siyempre bata pa eh, no? Pero at least nakikita nyo na marami na siyang ugat sa ilalim.
Teka, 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 hindi ko mag hindi mag-ano, pinalaki ko be. Huwag mo na ilapit kasi pinalaki ko na lang, yun. Sa kabila pa meron pa isa.
Ayan.
Doon sa kabila, doon sa kabila ikot mo doon. Yan, tingnan mo meron.
Ito, mga maliliit pa to eh. Ito.
Hmm, pero established na yan kasi namulaklak na.
Mm-mm, kasi nga hanggang ilalim na yung ugat niya.
Mm.
Ngayon, putulin muna natin itong mga to. Tapos guys, pangalawa naman, kung bakit nag, kung bakit namamatay pa rin yung mga ano natin is dahil sa mga ginagamit natin na gunting. Tapos mga, yung alam niyo yung mga ganito guys, oh, mga cutter na may kalawang, yung mga gunting na luma, yung maraming dumi-dumi dito. Kasi guys, pagka ganun yung ginamit nyo na ano, pang-graft is parang ano siya, parang ang tawag doon, hindi siya may bacteria, tama ba? Hindi siya, kumbaga hindi siya malinis.
Mm, dapat kasi
Kasi pag may kalawang talaga guys, isa rin yun sa ano eh, nag-uumpisa din mabulok yung sa puno niya eh.
Mm.
Pagka puro kalawang yung inano nyo. Kaya kailangan, kunwari meron kayong cutter na ganito may kalawang, maganda meron kayong alcohol na panlinis. Or kahit sabihin nyo lang na dumi-dumi yung itim-itim, kailangan gamitan nyo ng alcohol hanggat maaari. Pati yung mga gunting, cutter natin na ganito. Ito sa mga lagari. Ito naman kasi guys, itong itim naman na to, hindi naman kasi ito yung typical na dumi talaga na ano.
Hmm. Oo.
Ito talaga parang sa, syempre sa tagal ng ginagamit na ano, na tawag dito ah, yung nawawala yung kinis niya na ganito oh.
Oo. Mm.
Kasi lagi yung ginagamit, tapos sinahasa pa. Yung mga ganyan okay lang yung mga sa lagari.
Okey.
Tapos, wait lang, hindi ko na nalagari yung <laughs> ginagawa ko dito. Patulong nga ako Ate Noemi, yung pag ano dito.
Patong mo sa taas ng ano, ng upuan siguro baka hindi niya kakayanin distansya.
Saan ba ilagay?
Ito Ate Noemi, upo ka dyan. Nasawa ka mo sa baba.
Ah, si
Ituro mo sa kanya, kailangan pa nag tuturo mo sa kanya kung paano hawak yan be.
Uh, uh, kahit dalawang kamay pwede yan.
Ah, 'pag ganyan. Hmm, sige.
Dahan-dahan lang be, ah, baka maipan sa kamay ni Auntie Noemi mo.
Mm.
Gaano kahaba ang putol?
Kahit ano lang, siyempre tanggalin mo lang tong ano, tuyo.
Hanapin mo yung good na ano, na balat.
Mm. Yung walang sugat guys, yung walang sugat na na balat.
Dahan-dahan lang kay baka sa kamay ni Auntie Noemi.
Matalim siya.
Mm. Ayan. Ito guys, so kung makikita nyo to. Ito yung maganda na pagdugtungan. Ayan, no? Sariwa siya na ganyan.
Huwag mo na kunin, huwag mo na ano yan.
Ayan. Kung makikita nyo yan. Tapos, dito na papasok yung pangatlong reason kung bakit hindi nabubuhay yung ano natin. Isa doon yung sa mga may sakit guys. Yung portion dito na may sakit. Katulad ng pinakita ko kanina, ito. Ito guys, oh.
Patong mo lang siya, be.
Hindi nyo, ito, kung makikita nyo to, ito yung buhay na part guys. Tapos ito yung patay.
Teka lang.
Kumbaga, kung makikita nyo, mas malaki yung part niya na patay. Kasi ano to guys, oh, pagka pinabayaan nyo kasi yung ganito din, nag-graft pa rin kayo dito sa buhay.
Kaysa buhay.
Itong ano niya, kita nyo yan, oh, parang naglalakad dyan guys, mabubulok yan hanggang dito, mamamatay lang din yung ginrap nyo. Kaya ang best solution pag naka-encounter kayo ng mga ganito is lagariin nyo na.
Ilalim pala sa ilalim. Hawak mo kay Ate Noemi.
Oh guys, lagariin nyo na dito hanggang sa baba.
Hawak mo kay Ate Noemi.
Ito din na yun eh.
Tapos subukan nyo maghanap pa ng ano, mas best na ano be.
Oo.
Ay, ganun pala
Dito.
Na mali.
yun. Ganun pala yun, be?
Mm.
Bakit ang haba naman ng putol niya ngayon?
Dandan.
Hindi kasi nga bulok dito sa taas oh. Ito buhay to, laki, mas malaki pa rin yung bulok.
Mm.
Kailangan hanapin mo yung part na ano.
Dandahan na. Good na? Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa rin, no?
Ayan oh. Ito guys, so tulad nito. Ayan oh, ang pangit ng ano niya.
Hindi pa rin.
Itong rootstock na to. Ito yung ito yung ano guys, mga rootstock na kung maaari wag niyo nang gamitin.
Huwag nang gamitin.
Kasi nga itong bulok na yan, maglalakad yan, sisirain niya na yung buong ano.
Subukan mo kaya isa pa, be.
Pwede pa to guys, pababain niyo pa na hanggang pababain hanggang dito.
Oo. Kaya mo maghawak sa ilalim, Noy?
Mm, sige.
Sige, ipakita natin kung hanggang.
Sa ilalim, sa ilalim pa ng konti, be. Yan, ganyan.
Ayan.
Hmm. Dandahan lang ka para hindi mano yung kamay ni Ate Noemi. Hmm, dandahan na, dandahan na.
Meron pa rin.
O ayan oh, meron pa rin guys oh.
Medyo maliit na.
At least lumiit na siya, ayan.
Oo, maliit na siya.
Hmm.
Pero kung ganyan, hindi na hindi pa rin pwede.
Hindi.
Ah, yung iba.
Uh, mas maganda talaga na ano, kung sanay na sanay ka naman na, dito ka lang mag-graft sa may walang sakit.
Oo.
Kasi yan, maglalakad yung sakit na yun eh.
Mm.
Bubulokin niya rin tong buong ano mo.
Mm.
Kaya kung ano lang din naman, meron ka pang ibang rootstock, doon ka na lang mag-graft sa iba.
Oo.
Ito, pabayaan mo na, oo, wala na tong, kumbaga wala na tong silbi.
Wala na yan, oy.
Paano nyo na lang, pasangahin nyo na lang dito kung gusto nyo pa siya na ano.
Oo, kasi masyadong mababa na yun,
Mm.
Oo, mababa na siya.
mababa na siya.
Mababa na siya.
Oo, pasakayin nyo na lang siya ulit.
So kumbaga, ito talaga yung the best na ano, pag mag-ano kayo, mag-graft kayo.
Oo.
Ito yung the best, ayun no, sariwa pa yung mga balat.
So, anong gagawin mo next? May ano pang reason?
Tapos ano pa, pangapat na reason, hindi maayos yung pagkatali guys. Sa mga ano, tawag dito ah, pag nag-graft kayo, hindi maayos yung pagkakatali nyo sa ano, yung pang finishing na, yung may balot, yung ganito guys oh.
Saka napuputol nung nagdidilig.
Ako to.
Hmm.
Yung may ganito oh.
Hindi maayos yung pagtatali nyo dito. Ito, kung makikita nyo itong tali. Kita ba ma?
Siyempre, yes.
Ayan o, itong tali na to guys, oh. Hindi maayos yung pagkakatali dito. Di ba guys, ang, oo, may singaw.
May singaw.
Ang ano ko kasi dito guys, di ba sabi ko pa nagtali na kayo dito sa may labas, higpitan nyo na siya. Kasi guys, pagka hindi nyo hinigpitan tapos may lumalabas na hangin, tapos may pumapasok na hangin, parang baliwala lang din yung ginanap nyo. Kasi may napasok siya na ano eh, na hangin, na init. Hang, init yun, di ba? Yung napasok sa kanya.
O siyempre iba naman din yun kaysa doon sa kinulob mo dapat nakakulob pa rin siya.
Oo. Ma- oo, kailangan talaga guys is kulob siya. Kulob na kulob. Tapos dapat sa lilim lang yung mga nakaganyan to na walang ano. Pag wala siyang tissue sa loob, dapat sa lilim lang.
Ibig sabihin, Jules, pag nilagyan mo pala siya ng plastic, hindi mo siya pwedeng hihipan.
Hindi, pwede mo siyang hipan.
Mm.
Pwede mo siyang hipan, pero dapat ang pagtali mo, mahigpit pa din yung walang nalabas na hangin.
Mm.
Tapos wala din pumapasok.
Ah, kahit ibig sabihin, kahit binigyan mo siya ng hangin sa loob, basta pag ano, wag siya papasukan.
Mm.
Oo, dapat di siya papasukan.
Ah.
Ito naman yung mali sa pagtatali ng iba guys na, oo nga, tinali nga nila na sobrang higpit, pero hindi nila napansin na yung tinalian nila is ganito. Ano ba yan? Ito, ito, ito. Ito guys, oh. Kita niyo itong may sira na to. Itong may uka na yan. Yung iba kasi, pag nag-graft sila, basta tali lang, basta alam nila mahigpit. Hindi nila kasi alam na pag ito kasi tinalian nyo to. Tali, sample natin talian to. Ano tayong tali naman, ayan. Kuwari ito guys, di ba tinalian nyo yan? Tinalian nyo na mahigpit na ganyan. Yang ano na yan, di ba may, may singaw pa rin yan? Kasi kanal yan eh. Ayan oh. Pag tali nyo ganyan, oh, kahit anong higpit nyo, pag piniga nyo yung plastic doon, malalaman nyo na may lumalabas pa rin na hangin. Kasi kanal to eh. Ayan oh, dyan dumadaan yung hangin. Kailangan ano to, kung meron man kayong na, uh, ganito na nakita, pwede nyo pa sana sa baba or dito sa banda sa taas kung walang kanal.
Sa baba.
Or kung wala talagang no choice talaga na mahaba siya na gano'n na may kanal, nilalagyan ng tissue.
Nilalagyan ko ng tissue.
Nilalagyan siya ng tissue, pwede nyo siya lagyan ng tissue pambara. Or kung ano man kayo, pwedeng tela din. Basta pangharang nyo lang siya na ano, na hindi makakalabas at hindi makakapasok yung hangin.
Bulak pwede.
Pwede rin bulak, basta kailangan yung siksik. Tapos, sa panlima naman guys, is yung biglaan na pagpapasingaw. Yung kumbaga hindi nyo na, hindi naman biglaan pagpapasingaw, biglaan na ano, pagtanggal ng plastic.
Ayun na, mayroon dyan siya, oh. Mayroon.
Oopya.
Kawawa si Jingle.
<laughs> Nagulat ako.
<laughs> Kawawa si Jingle. Jingle, bakit anong ginawa sa'yo?
Naipit. Naipit? Naipit siya.
Naipit si Jingle. Kawawa naman. Tali mo siya muna.
Ayun na. Saglit lang. Ah, kawawa.
Guys, kawawa yung aso namin.
Sorry. <laughs> Naipit.
Si Tuti namin kasi kawawa. Hmm, Jingle?
Hmm.
Kawawa ikaw, Jingle. Jingle na yan.
<laughs> Na-interrupt tuloy yung explain ko. Sorry na. Ay. Hmm, hmm, hmm.
Ayan na.
Hmm.
Balik na tayo sa ina-explain natin.
Ayun, oh. Eh, ayun may buhay doon, oh. Pa-explain mo.
Ah, sige.
Paano mag-ano, magpasingaw sa buhay na. Buhay na yan eh. Alam ko buhay na yan eh. Mm.
Ayan. Ito naman yung mali dun sa ginagawa ng iba guys na biglaan nila na tinatanggal na yung plastic.
Hindi ka lang.
Ang ginagawa kasi ng iba guys, di ba sabi ko pag pasisingawin dito lang sa may gilid. Kung maaari pwede dito or pwedeng tanggalin nyo lang tong tali.
Buksan na.
Yung iba kasi, kaya namamatay yung gano'n na, di ba nakita nila buhay na, mayabong na. Ang ginagawa kasi nila is tinatanggal nila yung plastic, ay plastic tuloy. Tinatanggal nila tong tali. Then pag natanggal na tong, tong tali, binubuksan nila kagad. Yun yung mali guys, is parang, parang binigla nyo kasi yung ano eh, yung nakadugtong doon. Silipin nga natin to kung buhay. Ito buhay. Ito guys, so katulad nito, ganyan no, buhay siya. Ayun no, kung may makikita na kayong mga, ayun no, kulay green. Buhay siya. Ayan.
Oo.
Ayan. Diba kung makikita nyo, buhay ito. Ang ano kasi nung ibang ginagawa nila, bigla na lang nila tinatanggal yung plastic. Kasi sabi nila buhay naman na daw yung sa loob, ganyan. Dapat, hindi dapat ganun. Dapat pasingawan, kung ayaw nyo tanggalin yung plastic dito, pasingawan nyo lang dito, isang butas dito. Then kinabukasan, dito naman. Ang maganda sa pagpapasingaw pala guys is hapon kayo magpasingaw. Kaya wag tanghali kasi mainit sa tanghali eh. Kaya maganda hapon. Pwede rin naman ganito gawin nyo, tanggalin nyo lang yung plastic, tas ganyan, hayaan nyo lang siya sa ganyan. Para at least may konting pumapasok na hangin. Kumbaga dahan-dahan lang, hindi mo binigla yung ano, ginrap mo. Yun yung ano kaya namamatay.
Parang madilim yung nakuha ko.
Hindi nga yan madilim.
Ay, hindi madilim.
Tapos naman, ano naman guys, sa pang-anim, masyadong basa yung rootstock. Ito guys, lagi itong nagtatanong sa amin, bakit daw pag nag-graft sila is yung loob daw ng plastic is punong-puno ng tubig. Yung kumbaga, hindi, <laughs> okay, hindi naman punong-puno, kumbaga maraming tubig.
Punong-puno, hindi, <laughs> hindi, hindi punong. May nagkaroon ng tubig, nagkakaroon
May
Oo.
ng tubig.
pawis ka mo.
Hindi.
Hindi, iba yung pawis no eh.
Oo.
Ah.
Ano, kumbaga maraming tubig talaga kasi 'di ba kung mapapansin niyo ito may moist to.
Dito.
Oo, saglit lang. 'Di ba ito may moist to? Yung moist na yan, syempre bumababa yan. Ang typical kasi na tubig nito is mga konti lang naman, 'di ba? Yung sa kanila kasi nakikita nila ang dami daw ng tubig. Yung umaabot na dito, kasi punong-puno daw. Ano no?
Anong punong-puno? Hindi naman napupuno.
Ay, hindi punong-puno.
<laughs> Marami, oo, madami lang.
<laughs> Kumbaga madami, oh, madami. Madami talaga, mga hanggang dito daw, guys.
Hindi, hindi naman umabot na ganyan, pero
Hindi, meron dito umabot dito.
Kahit ako dun, ginrap ko dun. Yun guys, ang dahilan naman nun kung bakit ang tubig niya is madami. Kasi nga, yung rootstock niya guys is basa. Kumbaga, sa tag-ulan kasi, di ba nag-graft ka sa tag-ulan? Yung ano niya, yung puno niya laging basa kasi nga tag-ulan eh. Yung tubig nun, umakyat dito sa may ano, yun yun naman yung dahilan nun kung bakit ang daming tubig dun sa may ibabaw. Kasi nga, yung sugat na ginawa nyo dun, kasi di ba tinapyasan nyo ng ganito. Tinapyasan nyo siya. Ang ano naman dun, yung tubig dito sa simula sa baba, umaakyat hanggang dito sa taas. Yun ang rason kung bakit namamatay din yung ano nyo.
Nagkakaroon ng failure tayo kung minsan. Kung minsan isa, may isa pang reason, be.
Oo.
Explain mo yun sa kanila. Yung pa nag-graft ka tapos napi, nati, nat, nat, na, ano ka, napigilan ka tapos may ginagawa ka na may
Ay, oo. Yun pala guys.
explain mo pa.
Pinaka-importante pala yun. Nakalimutan ko ilagay. Kaya gusto ko may listahan, nakakalimutan ko eh. Ano guys, yung kunwari, di ba, nagputol na kayo ng ito, kunwari ito sayon. Pinutulan nyo na. Ito, pinutol nyo ng ganyan. Tapos, nahasa nyo na siya dito. Nahasa nyo na. Tapos, pinabayaan nyo muna. Yun guys, wag na wag nyo gagawin. Dapat pagka, ha, ganon nyo kagad, yung pagka gamit nyo na ng blade, tawag dito. Yung nahasa nyo na siya. Ito, kunwari, nahasa nyo siya ng ganyan. Pag nahasa nyo na siya, isuksok nyo na kagad siya.
Huwag hayaang matutuyo.
Huwag nyo nang hayaan na matuyo. Kasi nga, pagka pinabayaan nyo pa siya na matutuyo, hindi na siya, ano,
<clears throat>
Ayaw mo tumaba, no?
hindi na siya mabubuhay.
Lintik.
Yun nga yung iniwasan natin guys, eh, dapat sariwa pa.
Hindi, hindi ka na love
Pagka nag-graft tayo, sariwa pa siya. Hindi dapat tuyo.
Hindi ka na love talaga ini.
Pati nga din, di ba sa rootstock guys, dapat pagkaputol natin na ganito, dapat naka ano na, yung naka-ready na siya na itusok.
Marami ako benta, guys, eh. Kunti. Guys, benta, guys.
Ayan o.
Maglalaba kami, guys.
Yun lang yung gusto ko ano guys, kasi nakakalimutan, <laughs> nakalimutan ko siya na ano
Ano video ba yan?
Mm.
eh, nakalimutan ko siyang i-ano, i-explain.
Ba't nagbenta ka? Mas paos ng boses mo. Hindi, hindi, hindi.
Mm.
So ngayon guys, tapos na natin mapag-usapan kung ano ba yung mga reason kung bakit namamatay yung mga ginagraft natin. Pagka meron pa kayong ibang alam guys or reason kung bakit namamatay yung mga graft, i-comment nyo pa sa baba. Kasi nga, eh, yung mga sinabi ko guys is based lang yun sa experience namin dito sa pag-graft. Hindi pa namin totally talaga ano, kasi kahit kami guys, ako amin, ako aminado ako guys. Pinakita ko sa inyo sa vlog ko doon sa ano, yung nagpakita ko ng I C U. Kahapon yata yun, kahapon ko yata na vlog yun guys.
You see, oh?
Oo, yung kahapon nag-harvest.
Mm.
Yun, pinakita ko doon guys yung mga <laughs> graft ko na namatay. Kung napanood nyo yun, kahit ako